Alam mo ba kung alpha male ka o beta male? Isipin mo to, nasa isang kwarto ka kasama ang iba pang lalaki at isang grupo ng magagandang babae. Walang kahit anong salita, pero ramdam mo agad kung sino ang dominant, kung sino ang may presence, at kung sino ang invisible. Sino ka sa sitwasyong to? Ikaw ba yung may lakas ng loob, may presence at natural na naa-attract ang respeto ng tao? O ikaw yung nasa gilid, kinakabahan at walang dating? Kung hindi mo nagugustuhan ang sagot mo, baka ito na ang dahilan kung bakit kailangan mong itigil ang pagjajakol. Bakit hindi mo nararamdaman ang lakas mo bilang lalaki? Maraming lalaki ngayon ang mahina, walang motivation, at hindi confident, hindi dahil sa genetics, hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa sarili nilang habits. Isa sa pinaka-underrated na dahilan kung bakit nawawalan ng lakas ang isang lalaki ay sobrang pagpapalabas ng kanyang sexual energy. Lahat ng great men sa history, mula kay Napoleon Bonaparte hanggang kay Muhammad Ali, alam ang kapangyarihan ng semen retention. Hindi sila naging alipin ng kanilang urges, kaya naging dominant at powerful sila sa larangan nila. At ngayon, ikaw naman, bakit mahalagang pag-usapan ang semen retention? Kung gusto mong maging tunay na alpha male, hindi pwedeng ikaw yung laging pagod, mahina ang loob, at walang self-control. Ang tunay na alpha ay may discipline, presence, at isang bagay na hindi mo makukuha kung adik ka sa pagjajakol, sexual energy. Sa video na ito, ipapakita ko kung paano mababago ng semen retention ang buhay mo. Sa dulo ng video na to, maintindihan mo kung bakit ang mga lalaking may control sa kanilang urges ang tunay na alpha, at kung paano mo rin magagawa to para maging mas dominant, confident, at successful. Game ka na? Let's go! Ano ang sexual energy at bakit ito napakahalaga? Maraming lalaki ang hindi alam na ang sexual energy ay hindi lang para sa pleasure. Ito ang pinakamalakas na enerhiya na meron ka. Ito ang dahilan kung bakit kaya mong magtrabaho ng matagal, mag-focus sa goals mo, at magkaroon ng natural na confidence. Ngayon isipin mo to. Kapag ubos ang battery ng phone mo, hindi mo ito magagamit. Kapag ubos ang sexual energy mo, nawawalan ka ng drive, confidence, at lakas. Ang dahilan? Dopamine at testosterone. Paano nawawalan ng power ang isang lalaki? Kapag madalas siyang nagpapalabas. Tuwing nagpapalabas ka, iniisip mo sigurong normal lang ito, pero ang hindi mo napapansin ay ang epekto nito sa utak at katawan mo. Number one, babagsak ang dopamine levels mo. Ang dopamine ang motivation hormone mo. Kapag nasanay ang utak mo sa instant pleasure, porn at jakol, nawawalan ka ng gana sa tunay na hamon ng buhay. Nawawala ang excitement mo sa totoong buhay, kaya tinatamad ka na sa gym, sa trabaho, o sa pag-level up. Number two, bumababa ang testosterone mo. Ang testosterone ang alpha hormone na nagbibigay sa iyo ng aggression, focus at confidence. Sa isang pag-aaral, napatunayan na ang testosterone level ng lalaki ay tumataas ng hanggang forty-five percent pagkatapos ng pitong araw ng semen retention. Ibig sabihin, kapag araw-araw kang nagpapalabas, pinipigilan mo ang sarili mong maging mas masculine, dominant, at powerful.
Number three. Nawawalan ka ng magnetic presence. Napansin mo ba yung mga lalaking hindi naman gwapo pero may dating? Hindi yon dahil sa looks, dahil yon sa energy nila. Ang mga lalaking nagpa-practice ng semen retention ay nagiging mas confident, mas composed, at mas mysterious. Isang bagay na hindi mo makukuha kung palagi mong inuubos ang enerhiya mo sa pagjajakol. Scientific explanation, bakit napakahalaga ng sexual energy? Ang semen mo ay hindi basta-basta likido. Ito ay puno ng zinc, protein, at essential nutrients na nagpapalakas sa katawan at utak mo. Ang katawan mo ay gumugugol ng maraming energy para likhain ito, kaya tuwing nagpapalabas ka, inisquander mo ang isang napakahalagang resource ng katawan mo. Sa halip na gamitin ito para sa focus, lakas, at creativity, sinasayang mo ito para lang sa panandaliang sarap. Ngayon na alam mo na ang tunay na halaga ng sexual energy, pag-usapan natin kung paano drastically mababago ng semen retention ang mindset, behavior at presence mo. Kapag tumigil ka sa pag-aaksaya ng enerhiya mo, mararamdaman mo agad ang shift. Parang biglang nagising ang katawan at isipan mo. Pero paano ito nangyayari? Number one. Mas mataas na testosterone. Mas mataas na confidence. Alam mo ba na sa loob ng pitong araw ng semen retention, tumataas ng forty-five percent ang testosterone level mo? Ang testosterone ang dahilan kung bakit mas assertive, mas determinado, at mas fearless ang isang lalaki. Kapag mataas ang testosterone mo, hindi mo na kailangan pilitin ang confidence. Natural itong lalabas. Mapapansin mo na mas malalim ang boses mo, mas diretso kang tumingin sa mata ng tao, at mas madali kang nagde-decide ng walang pag-aalinlangan. Example, isipin mo ang difference ng isang asong laging gutom at alerto versus isang asong busog at tamad. Ang gutom na aso ay mas agresibo, mas may energy, at mas handang lumaban. Ganyan ang epekto ng semen retention sa'yo. Number two, mas maraming energy, mas produktibo at driven. Madalas ka bang tinatamad? Parang walang gana sa buhay? Baka dahil madalas mong inuubos ang energy mo sa pagjajakol. Kapag hindi mo inaksaya ang sexual energy mo, magigising ka sa umaga na puno ng lakas at motivation. Mas magiging masipag ka sa gym, trabaho at mga goals mo. Ang dating oras na ginagamit mo sa panonood ng porn at pagsasayang ng oras sa kama, magagamit mo na ngayon para sa tunay na self-improvement. Example, maraming lalaki ang nagreklamo na wala silang motivation sa gym, pero nung nag-semen retention sila, biglang tumindi ang gana nilang magbuhat. Ang dating thirty minute workout, naging intense one hour session. Number three, mas matinding focus, mas nagiging goal-oriented at successful. Isa sa pinaka-underrated na epekto ng semen retention ay ang superior mental clarity at focus. Ang utak mo ay hindi na nakatutok sa pleasure at distractions. Mas magiging sharp ka sa trabaho, negosyo, at passion mo. Maraming lalaki ang nagpatunay na mas naging creative at mas mabilis silang natuto matapos nilang tigilan ang porn at pagjajakol. Kapag wala kang energy leaks, lahat ng effort mo mapupunta sa tunay na progreso. Example, sa isang pag-aaral, napansin ng mga NoFap practitioners na bumilis ang decision-making skills nila at mas madali nilang nareresolba ang mga problema sa buhay.
Number four. Mas malakas na aura. Mas naa-attract mo ang respeto ng tao. Napansin mo na ba na may mga lalaking kahit hindi sobrang gwapo, may dating? Hindi ito tungkol sa looks. Ito ay tungkol sa presence at masculine energy na dala nila. Kapag nasa semen retention ka, napapansin ng mga tao ang mas malakas mong presence at charisma. Ang mga babae ay likas na naa-attract sa lalaking may sexual control at self-discipline. Example, maraming lalaki ang nagulat na nung nag-semen retention sila, biglang mas naging interesado ang mga babae sa kanila. Hindi dahil sa pagbabago ng itsura nila, kundi dahil sa shift sa energy at confidence nila. Ang psychological effect ng semen retention sa pagtuturing ng babae sa'yo. Maraming lalaki ang nagtataka, bakit parang hindi ako pinapansin ng mga babae? O, bakit kahit anong effort ko, wala silang interest sa akin? Simple lang ang sagot, wala kang masculine presence. At isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit nawawala ito, ay dahil masyado mong sinasayang ang sexual energy mo. Pero kapag nag-practice ka ng semen retention, magugulat ka kung paano magbabago ang pagtuturing ng mga babae sa'yo. Nararamdaman nila ang shift sa energy mo, kahit hindi mo sabihin o ipakita. Number one. Paano nagiging mas dominant at masculine ang energy mo? Ang mga babae ay likas na naa-attract sa lalaking may mataas na testosterone. Hindi lang dahil sa physical appearance kundi sa overall energy niya. Kapag mataas ang testosterone mo, mas assertive ka, mas confident, at mas hindi ka needy. Hindi mo kailangang pilitin ang pagiging alpha. Nararamdaman ito ng mga babae sa kilos mo, sa paraan ng pagsasalita mo, at sa mata mo. Example, napansin mo na ba na may mga lalaking kahit tahimik lang, pero ang lakas ng dating? Hindi nila kailangan magpatawa o maging extra friendly para mapansin dahil ang presence pa lang nila, sapat na para makuha ang respeto ng babae. Number two. Bakit mas naa-attract ang babae sa lalong hindi available? Kapag nasa semen retention ka, hindi mo na tinitingnan ang babae bilang object ng pleasure at nararamdaman nila ito. Mas nagiging mysterious ka dahil hindi ka desperado sa atensyon nila. Ang mga babae ay instinctively naa-attract sa lalaking may sariling purpose, hindi yung palaging nakadikit sa kanila. Example, kapag hindi mo na iniisip ang babae bilang ultimate goal mo sa buhay, mas nagiging busy ka sa goals mo, at ironically doon sila mas naa-attract. Number three. Ang alpha energy versus simp energy. Kapag madalas kang nagpapalabas, mas nagiging needy at insecure ka sa paligid ng mga babae. Mas mabilis kang magpatalo sa gusto nila, kahit hindi mo gusto. Mas sinusunod mo sila para lang makuha ang atensyon nila. Kapag nasa semen retention ka, hindi mo sila hinahabol, sila ang nagiging interesado sa'yo. Mas controlled at composed ka sa interactions mo. Mas nagiging mature at independent ka, at ito ang gusto ng mga babae. Example, maraming lalaki ang nagulat na nung nag-semen retention sila, biglang lumalapit ang mga babae sa kanila, hindi dahil nagbago hitsura nila, kundi dahil nag-iba ang way ng pagdala nila sa sarili nila.
Number four. Paano nagiging mas powerful ang eye contact mo? Kapag nasa semen retention ka, nagiging mas intense ang eye contact mo. At ito ang isa sa pinakamalakas na psychological triggers sa babae. Hindi mo na iniiwasan ang mata ng babae dahil wala ka ng guilt, wala ka ng insecurity. Ang eye contact mo ay nagiging full of intent at presence, isang bagay na hindi mo magagawa kung palagi kang nagjajakol. Example, subukan mong tumingin ng diretso sa mata ng babae at mapapansin mo na bigla siyang magiging conscious, hindi dahil sa takot, kundi dahil nararamdaman niya ang lalim ng presence mo. Semen retention at leadership mentality. Alam mo ba kung ano ang pinagkaiba ng isang tunay na leader sa isang follower? Self-control. Lahat ng successful at dominant na lalaki, mga warriors, emperors, at visionaries, may isang bagay na nag-uugnay sa kanila. Hindi sila alipin ng kanilang urges. Sa mundo ng leadership, hindi sapat ang talino at lakas lang. Kailangan mo ng disiplina, mental clarity, at intense focus. At ito mismo ang ibinibigay ng semen retention sa'yo. Number one. Paano ito nagpapalakas ng decision-making skills mo? Ang mga weak leaders ay madaling matukso, hindi lang sa babae, kundi sa distractions, bisyo, at madaling buhay. Pero ang isang alpha leader ay may kontrol sa sarili niya. Kaya niyang magdesisyon ng malinaw at hindi nakabase sa pansamantalang sarap. Kapag hindi mo inuubos ang sexual energy mo, mas mabilis kang mag-isip, mas logical ka, at hindi ka basta-basta nagpapaapekto sa emotions. Example, napansin mo ba na ang mga greatest leaders sa history ay hindi puro babae ang inatupag? Sila Napoleon, Alexander the Great, at Julius Caesar ay puro focused sa conquest at power, hindi sa panandaliang pleasure. Number two. Bakit karamihan sa great leaders, warriors, at successful men ay may self-control? Ang mga ancient warriors at emperors ay may tinatawag na sexual transmutation. Ginagamit nila ang sexual energy nila para sa battle at strategy. Sa modern world, ganito rin ang mindset ng successful businessmen, athletes, at high performers. Hindi nila sinasayang ang enerhiya nila sa bagay na walang kwenta. Ang mga self-disciplined na lalaki ay hindi nagpapatalo sa impulsive decisions. At ito ang nagbubukod sa kanila bilang mga tunay na leader. Example, si Muhammad Ali, isa sa pinaka-iconic na boksingero, ay nag-practice ng semen retention bago ang laban niya para mapanatili ang kanyang aggression at focus. Number three. Semen retention at disiplina. Paano ito nagre-reflect sa ibang aspeto ng buhay mo? Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili mong urges, mapapansin mong mas madali nang maging consistent sa gym dahil sanay ka nang pigilan ng instant gratification. Mas nakakapag-focus ka sa negosyo at trabaho dahil hindi mo sinasayang ang oras mo sa panonood ng porn. Mas nag-i-improve ang mindset mo dahil hindi mo na iniisip ang panandaliang sarap, kundi ang long-term na tagumpay. Example, isipin mo ang isang sundalo, hindi siya basta-basta nagpapadala sa emosyon o tukso, may disiplina siya. At ito ang mindset na kailangan mo kung gusto mong maging alpha leader.
Ikaw ba ang master ng sarili mo o ikaw ang alipin ng sarili mong lust? Ngayon, alam mo na ang epekto ng semen retention sa katawan mo, sa mindset mo, at sa paraan ng pagtuturing ng mundo sa'yo. Pero ang tanong, may gagawin ka ba tungkol dito o mananatili ka lang sa dati mong ugali? Ang pagpili ng self-discipline at semen retention ay hindi lang tungkol sa pagtigil sa pagjajakol. Ito ay tungkol sa pagiging isang mas malakas, mas matatag, at mas powerful na lalaki. Maraming lalaki ang nakakalimot sa tunay nilang potential dahil lang sa pleasure. Ikaw, pipiliin mo bang maging weak at laging pagod o pipiliin mong maranasan ng transformation ng pagiging isang tunay na alpha? Kung umabot ka sa dulo ng video na to, hindi ito aksidente. Siguro matagal ka nang naghahanap ng paraan para i-level up ang buhay mo. Ngayon alam mo na ang sagot. The choice is yours. Stay disciplined. Stay powerful. Be the master of yourself.
Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting.